Isa na namang balita, ayon sa Inquirer dot net, nakatanggap ng malungkot na resulta ng dugo si Kris Aquino sa gitna ng paggamot. Nakakuha si Kris Aquino ng malungkot na resulta mula sa kanyang kamakailang mga medikal na pagsusuri na, ayon sa kanyang malapit na kaibigan na si Dindo Balares, ay maaaring nag-udyok sa agarang pagbabalik ng kanyang mga anak na sina Josh at Bimby sa Estados Unidos. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram page noong Lunes, ikadalawamput dalawa ng Hulyo, binanggit ni Balares ang tungkol sa naunang paglipad ng magkapatid sa U S, kung saan nagpapagamot si Kris para sa kanyang mga autoimmune disease. Marami ang nag-expect na magtatagal sa Pilipinas si Bimby, dahil nai-announce ito ng kanyang mama Kris sa interview sa kanila ni Ogie Diaz sa kanilang bahay sa Orange County, California, he said, noting as well that Bimby had already begun the negotiations para sa kanyang showbiz career. Tama ang iniisip ni Kris para kay Bimby na maranasan din ang regular school at ang mas malawak na mundo. Pero may message sa akin si Kris na sure akong naging cue ng mabilisang pagbabalik sa U S ni Bimby. "I have sad blood results," sabi niya, patuloy ni Balares, nang hindi nagpaliwanag kung ano ang ibig sabihin ng medical results. Inaalagaan at pinalalaki ni Chrissy si Bimb muna, para maging guardian ni Kuya Josh, at pangalawa, upang maging maalaga, maalalahanin, at mapagmahal sa lahat, Balares stated. Lumipad pabalik ng U S sina Josh at Bimby noong July seventeen. Please don't forget to subscribe T N T Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.